Ito yung mga kantang siguradong makaka-relate yung mga lalaki. Yung lalaking gagawin na lahat para lang sa babaeng minamahal nila. Lumayo ka na sa akin, huwag mo kong kausapin. Parang awa mo na, huwag kang magpapaakit sa akin. Ayoko nang masaktan ka, malakas akong mambola, hindi ako santo. Pero para sa'yo, ako'y magbabago. As yung mga lalaking hindi nila alam na may chance pala sila sa babaeng minamahal nila. Kasi akala nila hindi sila gusto ng babae. Di ako yung tipong nagbibigay motibo. Conservative ako kaya di maaari. At kahit mahal kita, wala akong magagawa. Tanggap ko o aking sinta, pangarap lang kita.
Yung mga lalaking lahat gagawin para sa'yo, yung ma-effort, pero sa huli, nababasted din. Tumalon kaya ako sa bangin para lang iyong sagipin. Ito ang tanging paraan para mayakap ka. Darating kaya sa dami ng iyong ginagawa, kung kaagaw ko sila, paano na kaya? Pero meron ding mga lalaki na in the end, nakukuha nila yung mga puso ng mga gusto nilang babae. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig ng tunay.
Yung lalaking gustong-gusto mo, kaso hanggang tingin ka na lang. Minsan hindi ko maintindihan, parang ang buhay natin ay napagtitripan.
Medyo malabo yata ang mundo. Binabasura ng iba ang siyang pinapangarap ko. There's a lot of pretty girls in this city. There's a lot of pretty girls in this town. Trying to pick <laughs> the right one, trying to pick the right one, trying to pick the right one, trying to pick the right one. <laughs> Akin ka na lang, akin ka na lang. Iingatan ko ang puso mo. Akin ka na lang, akin ka na lang. Wala nang hihigit pa sa'yo.
Yung mga lalaking magaling man o hindi sa pagkanta, kakantahan pa din nila yung babae, mapasaya lang nila. Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw. Giliw at sa awitin kong ito, sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo. Yung lalaking gusto mong makasama habang buhay, eto yung kanta para sa'yo. Panalangin ko sa habang buhay, makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko. At hindi papayag pusong ito, mawala ka sa aking piling, mahal ko iyong dinggin. Bye-bye!
Sorry kung paus kami. Pagpasensya nyo na yung boses namin.
Just for fun!
Yeah, right.
Sana nag-enjoy kayo.
Bye-bye!
Bye!
Bye-bye!
I hope you guys had fun. Bye!